Whatever you take, can you do some more now? Swear you got me falling for your ass. Whatever you get, can I take some more now? Swear you got me crazy.
Ayan mga kanoypi, naiayos ko na yung side na to. Ayan, nilagay ko na yung plywood yan. At natapos ko na rin na ilagay yung screen dito sa baba. Ngayon, ang ginagawa ko, tinatapos ko na yung plywood para dito yan, magkabilaan. Saka ko ilalagay naman yung plywood dito sa kabila mga kanoypi. Dito sa side na to. What's up mga kanoypi? Happy Sunday sa inyong lahat. Kakauwi ko lang galing nagsimba sa bayan. At ngayon, ang gagawin na natin, bibili muna ako ng materyales para sa gagawin kong kulungan ng mga sisiw. Yung bago nating aalagaan mga kanoypi. Hopefully na tawag nun bukas, mag-text na yung ano, yung pinag-oorderan ko ng bagong sisiw na aalagaan. Sana makapunta siya dito sa Urdaneta kasi from Bulacan pa yon mga kanoypi, yung pagbibilan ko ng bagong alagang sisiw. Kaya hopefully matuloy siya na ano, magbiyahe ng pa-Urdaneta para ano, maka-order tayo. Mahirap kasi malayo yung Bulacan mga kanoypi. At walang pagbilhan dito sa Urdaneta, sa Pangasinan. So ngayon pa lang, bibili na ako ng materyales para sa gagawin kong kulungan ng mga sisiw. At kung sakasakaling may order na tayo na sisiw, may paglalagyan na, di ba? Alright, samahan niyo ako na pumunta ng hardware dyan sa Jose Hardware mga kanoypi. So tara kay Mia mga kanoypi. Ilabas muna natin sa kanyang garahe nang magamit natin siya papuntang Jose Hardware. Nagmotor lang kasi ako kanina nang nagsimba sa bayan. Alright. Bali, ibibili ko na yung pinagbilhan ko ng ano, pinagbentahan ko ng sisiw nung nakaraan, kahapon. Yan pa lang tayo bibili, no? Ay. Bali, kukulambar lang yung bibilin ko mga kanoypi. At try natin kung mura lang yung plywood na manipis para ano, magiging dingding ng kulungan ng gagawin ko.
Alright. Kasi broader pin yung uh, yung design ng gagawin kong kulungan para hindi malamigan yung mga sisiw na bibili natin. Ayan, nandyan pa lang si Mia, mga kanoypi. Labas muna natin siya. Oh, grabe ang init. Sobrang <laughs> init, mga kanoypi. Ibaba muna natin siya dito sa baba. Ayan. Tanggalin natin tong trapal. Tara mga kanoypi. Bili na tayo ng materyales. Ayan, nandito na tayo mga kanoypi. Jose Hardware. Grabe, walang pagparkingan.
Ay, one fourth by one niya.
two by two by twelve.
Na nga yung bagbagam, di
Coco lumber.
Mm. Two by two by twelve koko. Mano sa?
Apat.
Pat.
Ah, uh, sagman ng one fourth nga di tres.
One fourth bente.
Kan four mat twenty twenty.
Tres, cuatro.
Well.
Apa sa?
Ha?
Mana?
Oh, anan. Ay, sagman na dyan yung pisong plywood.
Ordinary marine. The ordinary two sixty-five, di marine three hundred.
Ordinary. two sixty-five. Aji lang tagaro dun marinan. Napintas ma aji ordinary.
Awan rupa na aja sir, siya ka na rupa.
Ay. Ayun, napimpintas ka mo daw.
Namaya, di maya.
Ayan na yung two by two. two by two by twelve. Nakukulamber.
Natali na yung kahoy, saka yung plywood mga kanoypi. Bali, screen na lang yung kulang. Ito na mga kanoypi. Nandito na tayo sa lugar namin. At ibaba na natin tong ano, itong binili kong plywood saka two by two by twelve na kukulamber. Ito yung gagawin nating brooder pen mga kanoypi para sa sisiw na paglalagyan natin yung o-orderin ko online na ano, bagong aalagaan. So hopefully na magkasya itong plywood na nabili ko. Wala pa akong idea kung gaano kalaki o gaano kahaba yung kulungan na gagawin ko. Mamaya susukatin ko muna yung ano, yung kulungan ng mga manok at ipapasok ko kasi doon mga kanoypi yung ano, itong gagawin kong kulungan doon. Wala na kasing mapaglagyan sa tabi ng bahay, kaya doon na lang mismo sa may kulungan mga kanoypi. Doon natin ilalagay para mas masinop tignan. Marine plywood to mga kanoypi. Alright. Ayan mga kanoypi, puntahan natin dito sa kulungan at sukatin natin yung ano, yung paglalagyan natin ng paglalagyan ko ng kulungan ng maliliit na manok. Ayan, yung mga sisiw. Bale, dito na lang natin ilalagay mga kanoypi. Ayan, dito banda. Ayan, ito. Kahit sumubra yan sa poste na yan, kahit dito, pwede pa. May, basta may daanan na papunta doon. Kasi nga dito sa area na yan, lalagyan natin ng screen dito mga kanoypi. Para yan sa mga manok na yan. three to four months old. Dito ko na lang ilalagay mga kanoypi. Para hindi sila pag-alagala na ganyan eh. So, umpisa na natin sukatin mga kanoypi. Para umpisa na rin natin yung kulungan na gagawin ko. Ayan, dito muna kayo sa tripod.
five feet or seventy. one seventy mga kanoypi. Pwede na yun, one seventy. May daanan pa naman eh. one seventy by two feet. Right? Okay. Bali one seventy by two feet yung ano, lapad niya. Yung haba niya one hundred seventy. Okay, mga kanoypi. Ayos. Umpisan na natin magputol ng kahoy para mabuo na natin yung kulungan. Bali, unahin muna natin yung one seventy na ano, putulin. Bali, apat na one seventy yung puputulin natin mga kanoypi.
Ayan mga kanoypi, natabas ko na yung ano, mga kahoy. Bale yung paa na lang yung hindi ko pa natabas. At may sobra pa naman na ano, kahoy dito. Tapos ito, twelve feet. Ayan na yung magiging paa ng kulungan ng manok. Akala ko kukulangin pa ako ng kahoy. Eh, sarado na yung Jose Hardware mga kanoypi. Half day lang kasi yung ano, yung tindahan nila ngayon. Kasi linggo. So, saktong-sakto na yan. Tamang-tama lang pala yung ano, yung apat na piraso na two by two by twelve yung sukat niya. Kaya nang makagawa ng kulungan na gagawin natin. <laughs> Bali, buuin na natin itong ano, itong mga kahoy na yan, yung pinutol-putol ko. Saka natin tatabasin mamaya yung ano, yung magiging paa ng kulungan. Bali, binarinahan ko pa siya mga kanoypi. Kasi nga medyo matigas itong ano, kukulamber. Eh mamaya pag pinakuan ko ng ditres, baka mabitak pa yung ano, yung kukulamber, yung kahoy. Kaya binarinahan ko muna siya. Yan. Binarinahan ko ng kahit konti lang mga kanoypi. Basta may daanan lang yung ano, yung pako.
Hindi. Bye,
So, naputol ko na yung kanyang magiging paa, mga kanoypi. Buti na lang, kumasya talaga. Nandito na yung apat na piraso. Ayan. Right? Bali, two feet yung ano, yung kataas nung ano, yung sa loob niya. two feet din yung nasa baba, yung magiging kanyang paa, mga kanoypi. Bubuuin na natin tong ano, kulungan, mga kanoypi. Ayan. Lagyan muna natin ng guide para ano, hindi mabasag yung ano, kahoy.
This is the mix of D J Ruel.
Ayan mga kanoypi, nalagyan na natin ng mga brace dito sa gilid-gilid niya. Bali, may nahingi ako na kahoy sa kanila dyan sa kabila. So, nalagyan natin dito. Ayan. Dalawa. Tapos dun. May mga brace na sa gilid-gilid niya mga kanoypi. Ayan. So, tibay na yan mga kanoypi.
This is the mix of D J Ruel.
Kailangan nating tapusin to kahit medyo naambon na talaga <laughs> mga kanoypi. Lubat na yung battery. Ay, hindi pa yan natapos. Wala na talaga, lubat. Nalubat yung battery ng <laughs> circular saw. Sira pa yung isang battery nito mga kanoypi. Kaya, charge muna natin mga kanoypi bago natin matapos siguro yan. Kaya kunin ko na lang yung lagari. Mano-mano na lang. Mano-mano tayo ngayon mga kanoypi. Wala, nagcha-charge na yung battery ng circular saw. Buti na lang manipis tong ano, itong plywood na to. Kung makapal to, matagal.
Lumakas na yung ambon mga kanoypi. Hindi ko man lang matapos ito. Ayan o. Bali maglalatag na sana ako ng screen dyan sa baba niya eh. Bago natin ilagay itong mga plywood na yan. Ito, natabas na yung dito niya, yung side na to. Magkabilaan. Dito na lang sa kabila. Saka doon. Yung hindi ko pa natabas mga kanoypi. Yung ibabaw nito, pwede naman na kahit screen lang ulit mga kanoypi yung ganito. Ayan, ito yung screen na ilalagay natin dyan sa ibabaw niya. So, ayan mga kanoypi. Kumuha na ako ng upuan ko kasi ipapako na natin tong mga to eh. Ayan. Magpapako na tayo. Buti na lang tumila na yung ambon. Ayan mga kanoypi. Naiayos ko na yung side na to. Ayan, nilagay ko na yung plywood yan. At natapos ko na rin na ilagay yung screen dito sa baba. Ngayon, ang ginagawa ko, tinatabas ko na yung plywood para dito yan, magkabilaan. Saka ko ilalagay naman yung plywood dito sa kabila mga kanoypi. Dito sa side na to. Buti na nga lang tumigil na yung ambon, kaya maliwanag pa rin. Anong oras na mga kanoypi, hapon na talaga. Pero tatapusin natin to. Kahit dito lang sa taas niya yung ano, matira. At madali na lang yan mga kanoypi dito sa taas kasi nga yung takip naman nito di taas mga kanoypi pag ganon. Ayan. Lagyan na lang natin ng bisagra. Pwede ko namang gawan ng ano, ng screen na lang yung takip dito. Pero lalagyan din natin ng frame yung screen. Bili na lang ako ng ano, ng kahoy na one by two.
Para hindi makapal masyado. Makapal na kasi itong two by two mga kanoypi na ilalagay dito na pintuan niya. Okay? At least matatapos ko ngayon. Diba? Tabasin ko lang to mga kanoypi, itong kahoy na to. Ayan mga kanoypi. Kunti na lang yung gagawin ko. Bale, papakuan ko na lang itong plywood na to. Wala pang pako yung iba. Tapos na tayo sa trabaho natin ngayon. At least kahit papano, nagawa ko na tong buuin. Ayan. Yung cover na lang dito sa taas mga kanoypi. Sa susunod na araw na lang yon. Tapusin ko lang tong pakuan. Bale, nilipat ko na dito sa gilid mga kanoypi. Yung ginawa kong kulungan. Diyan muna habang hindi pa natapos. Kasi pag pinunta namin doon sa ano, sa may kulungan na, ayan, masikip na doon na magtrabaho. Buti dito sa labas pa lang, may space pa tayo na pwede nating gawan, no? Pagtrabahuan dito sa labas kaysa doon sa loob. At maraming maraming salamat na naman mga kanoypi sa panonood ng aking D I Y dito sa kulungan ng aking mga sisiw na bago. Hopefully bukas mga kanoypi na mag-chat na sa akin yung ano, yung pag-orderan ko diyan sa Pampanga. Sabi naman kasi niya, Lunes boss, imi-message kita. Yun yung sinabi niya sa akin. So antayin natin bukas mga kanoypi. Hopefully, para magkaroon na tayo ng panibagong aalagaan habang hindi ko pa nadidispose yung ano, yung mga trio, yung mga breeder natin dyan. So bilhin nyo na mga kanoypi. Magandang klase to, yung mga breeder ko na yan. At kahit yung mga three to four months ko na mga manok, magandang klase yon. At alam nyo naman na purong-purong Rhode Island Red yung aking mga manok na yan. No.
So dito ko ulit tatapusin ang vlog. Wala munang shoutout mga kanoypi. At hindi ako nakapag-reply. So kung gusto mong magpa-shoutout, just comment below lang mga kanoypi at antayin mo na ma-replyan ko yung comment mo na yan. Para sa susunod, ma-shoutout na yung pangalan mo. So thank you, thank you so much ulit. Kita-kita na naman tayo bukas sa panibagong vlog. Stay safe lagi. I love you all and peace out.